Hi guys! Another video na naman for today. Tingnan niyo itong bunga. Itong ano, yung ampalaya siya, yung wild ampalaya. Bunga naman to, guys. Previously, yung ano naman, yung dahon niya. So, eto naman ay bunga for pakbet. So, atin nang imur yan, guys. May bagyo, guys, si Enteng. Habagat dito sa amin. Classes suspended. For today's video, guys, magluluto tayo ng nogisa pakbet na bunga ng wild ampalaya. So, eto na guys ang aking ampalaya, yung wild ha, yung bunga. Yan, ganyan lang guys. Tapos pakukuluan na lang natin. Kompleto na yan. May bagoong, may konting tubig, may luya, may bawang, may sibuyas, kamatis. O ayan, di ba, wala lang karne. Kasi ito yung authentic way na pagluluto ng digiti babbaket idi, idiay probinsya ti Apayao. Kastoy ti nasursurok idi, guys. So, lutuen tayo ngaruden. So, ayan na guys, ang ating pinakbet na bunga ng wild ampalaya. O, di ba? Ayan na, luto na siya guys. Ready to eat na. Ayan.